Heto na nga yung season na nagiging busy ang mga tao, lalong-lalo na sa ating mga Pilipino. Kabi-kabila na ang mga party at mga pagtitipon. Kung nung last video nga ay kakaunti pa ang yelo. Pagkagising nga namin ay parang ibinaksak na lahat ng yelo dito sa aming lugar. Bigla ngang may nagdoorbell sa may pinto kaya naman tiningnan ko na agad. Pagtingin ko nga ay may package nga na nagpadala. Akala nga namin ay kung kanino galing. Para pala ito kay Mama Shell. Nag five years na kasi siya sa Cargill, Case Ready dito sa Calgary. Dito nga pala sa Canada ay walang binibigay na thirteen month pay or bonus tuwing Pasko. Heto nga palang three in one hand mixer ang pinili niyang regalo para sa kanya. Matagal na rin kasi niyang gustong magkaroon ng ganitong klaseng hand mixer. Sobrang lamig din nga ngayon kaya naman nagluto kami ng ginisang patola na may miswa. Siyempre ang masarap na kaulam niya ay itong daing na sapsap. Nang maluto na nga ay kumain na rin kami. Siyempre magpasalamat muna tayo sa Diyos sa pagkain, panibagong buhay at sa panibagong malamig na araw. Pagkakain nga ay maggagawa kami ng pinakamadaling gawin na egg tart. Kailangan lang nga natin dito ng tart shell, tatlong condense, tatlong ibap at sampung pirasong itlog. Pinagsama-sama ko nga lang dito itong itlog, condense at ibap. Pagkatapos nga ay nilagyan ko na lang din ito ng tatlong kutsara na vanilla extract. Makakadagdag din kasi itong vanilla extract para sumarap lalo itong egg tart. Eksakto nga ang dating nitong bagong hand mixer at masusubukan namin. Nang mamekos-mekos na nga ang lahat ay inihanda ko na rin itong mga tart shell. Kapag nagagawa nga kami ng egg tart ay ganitong mga ready tart shell na lang ang aming ginagamit. Iwas hassle na nga dahil nga pagkasalin mo ng mixture dito sa tart shell ay isasalang mo na lang to sa oven. Binebake lang nga namin to sa three hundred fifty Fahrenheit. At after forty minutes nga ay eto nga, luto na ang ating egg tart. Heto talagang egg tart ang madalas nire-request sa amin kapag naiimbitahan kami sa mga party.
Wow.
Speaking of party, heto nga at nag-outfit check na si Mama Shell sa pupuntahan namin Christmas party. Pati nga ako dito ay napapa-outfit check na at malilate na rin kami. Bago nga pala kami umalis ay pinala muna namin ng mga anak ko itong mga yelo sa harapan. Kitang-kita nyo naman at puting-puti na naman ang paligid namin dito. Flex nga pala namin dito ang white Christmas at ang malaking Christmas tree sa labas ng aming bahay. Pupunta nga pala kami ngayon sa Christmas party ng Cargill dito sa Calgary. At after twenty-five minutes nga ay nandito na rin kami sa Forest Heights Community Center. Heto nga palang Christmas party na to ay halos mga Pilipino lang at ang mga family ng mga empleyado ng Cargill. Nakakatuwa ngang isipin na kahit nandito kami sa ibang bansa ay nagtutulungan pa rin ang mga Pilipino. Bukod kasi sa mga handa ay ang bawat pamilya nga ay nagdala din ng iba't ibang pagkaing Pilipino. Hindi ka nga ma-homesick dahil halos lahat ng mga pagkaing Pilipino ay nandito. Heto nga at bago magsimula ay nag-opening prayer na nga si ate. Nag-speech na rin dito ang isa sa mga organizer na si Odell. Nakakatuwa nga at maraming umattend at halos mapuno itong venue. Kahit nga ang mga supervisor ng Cargill ay nandito at sumuporta. Bago nga mag-umpisa ang program ay nagkainan muna ang bawat isa.
Kung sino nga yung table na makakahula ng kanta ay siyang unang pipila dun sa pagkain. Heto nga at nakasagot na rin yung table namin at pumila na rin kami. Tingnan nyo guys itong mga pagkain Pilipino at napakarami at nakakatakam talaga. Hindi mo nga iisipin na nasa ibang bansa ka. Salamat nga pala sa effort ng bawat pamilya, lalong-lalo na sa mga nag-sponsor at sa mga nag-organize para mangyari tong event na to. Tingnan nyo naman talaga at may isang buong lechon pa. Ito talaga yung kumukumpleto ng party ng mga Pilipino, yung lechon.
Shout out. Na-expose. Shout out! Shout out everyone! Oh, everyone daw, everyone. Sa asawa ko.
Kapag nandito ka nga sa ibang bansa, yung mga ganitong party ang tumatanggal ng homesick na nararanasan natin kapag namimiss natin ang ating bansang Pilipinas. Nakakatuwa nga at kahit nga galing pa sa trabaho yung iba dito ay talagang pinilit nilang pumunta.
Wow.
At kitang-kita nyo naman at talagang nag-enjoy sila sa mga pagkain. Nang mabusog na nga ang lahat ay nag-umpisa na rin ang mga special number. May kanya-kanya nga mga entry ang mga Ilocano, Bisaya at mga Tagalog. Heto at panoorin natin. Pagkatapos nga ng sayawan ay mga games naman ang sumunod. Marami nga mga palaro kagaya nga nitong Pass the Bouquet. Nagpalaro din nga kami dito nitong fruit match. Kailangan mo lang nga maitapat sa kaparehas na prutas itong mga nasa loob ng kahon at nasa ibabaw. Kapag nakuha mo nga yung tamang match itong mga prutas ay mananalo ka ng isang bag na chocolate at five dollars.
Wow.
Magagaling nga yung mga naglaro dito at anim sa kanila ang nanalo. Sumunod nga laro dito ay itong ang putukan ng lobo sa mga magpartner. At syempre hindi mawawala ang pinakapopular na trip to Jerusalem. Meron din ngang paper dance at talaga namang napakahigpit ng labanan. At ito pa nga isang game ay banana eating contest para sa mga couple. At talaga namang itong si Mama Shell ay talagang ginalingan at kami nga ang nanalo. Paano ba naman ang mapapanalunan mo nga dito ay isang buong belly o liempo?
Sana all.
Heto nga nang nakuha niya yung premyo ay hindi pa rin siya makapaniwala na naubos niya yung saging ng ganong kabilis.
Pagkatapos nga ng lahat ng mga palaro ay nagsayawan na lang lahat dito sa dance floor. Makikita mo nga na talaga namang karamihan sa mga nagpunta ay nag-enjoy sa event na ito. Pagkatapos nga ng sayawan ay nag-exchange gift na lang nga din. Dahil nga lumalalim na rin ang gabi ay nag-picture taking na lang nga din dito sa harapan.
Salamat sa mga sponsors ko ng support sa akin sa plano ko sa Successful.
Successful.
Merry Christmas to everybody.
Siyempre kapag ganitong handa ang mga Pilipino, hindi mawawala ang balutan. Kita nyo naman at sobrang dami pa nga ng pagkain natira. Kaya naman kanya-kanyang balot na itong mga Sharonian. At kita nyo naman talaga tong si ate eh, hindi tinantanan tong buto ng lechon. Tulong-tulong na rin nga ang bawat isa na magligpit ng mga kalat. Kaya naman nang maayos na ang lahat ay nagsiuwian na rin kami. Marami nga po palang salamat sa panonood ng aming mga videos. At kung hindi ka pa nakalike or follow sa aming page, ay pakilike and follow na lang po ang aming page. God bless everyone. Hanggang sa muli. Sa uulitin.